Okay guys, uh, welcome back to our channel. Ayan, uh, bibigyan ko kayo ng tips kung paano maging lush ang inyong mga caladium o inyong mga gabi-gabi. So ito yung aking uh, uh, caladium. Ang I D niyan ay uh, Wagyu caladium. Actually, uh, Thai variety yan. Actually, nung binili ko yan ay napakaliit. As in baby baby. Tapos, uh, itinanim ko siya dito. Dito. Malalim ang kanyang paso. So, ang sabi sa akin nung binilang ko ay uh, itanim ko daw sa malanday na taniman. So, ayan guys, uh, tinanim ko siya sa uh, malanday na taniman, yung plangganita o planggana. So, nung tinanim ko siya, ayan, no, nagdahon siya ng marami, oh, di ba? Ganda. Hmm. Ang dahon niya ay one, two, three, four, five. So, ayan guys, kung, uh, kung gusto niyo maging lush ang inyong mga caladium ay uh, itanim niyo siya sa malanday na taniman, sa planggana, sa plangganita, para yung kanyang uh, roots ay nagiging malaya. Hindi siya yung uh, mala, yung wag yung malalim na taniman. So yun lamang guys ang aking tips na maibibigay para maging lush ang inyong mga caladium. Actually may mga caladium pa ako dyan na talagang nakatanim sa plangganita at talagang ang gaganda. Nagiging lush ang kanyang mga dahon. Uh, actually dati nung tinanim ko yan sa paso, sa malalim na paso, ay kung magdahon lang yan ay dalawa, tatlo. Uh, bihirang bihira sa magdahon ng uh, ganyan karami. Uh, so yan guys, oh, di ba? So yun lamang guys ang aking tips na maibibigay para magdahon siya ng marami ay itanim niyo sa plangganita o sa planggana para maging uh, wild yung kanyang mga roots, di ba? Ganda ng details ng kanyang dahon. At mm, nung nakatanim sa ano, ang putla-putla ng uh, kulay niya, pero nung naging malaya na siya, ito mo ang ganda ng dahon niya, oh. So yun lamang guys ang ating uh, tips for today. Thanks for watching, at kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin ay subscribe na po para lagi kayong updated sa aking mga halaman, how to propagate, how to market, at how to care your uh, mga gumamela. Ayan. Thanks for watching.